May kanindot sa feeling na manguhag lansones kauban nimo imong family. Happy family kaayo, guys.
Hi guys, we are back. Bumalik kami kasi last time, di ba, nung kumuha tayo is hindi pa hinog lahat. So, babalikan namin now. And unfortunately, di ba, bagyo. So, ayan, ulan. And grabe, yung daanan, putik. Sobrang putik ng daanan namin. So, kasama ko yung kapatid ko and my papa and my mother. Nandun sa unahan. And susunod yung mga kasama namin. Yes, so samahan niyo kami sa aming pagbabalik here sa bukid.
So, ayun guys, nakaka-disappoint kasi nga akala namin marami pa kami makukuha dahil nga itong dalawang puno ay hindi namin masyado kinuhaan. Ah, ewan ko, ba't anyari? Wala, konti na lang. So, ayan, kumain na pala kami dito dahil umalis kami ng bahay na hindi wala kaming kain, kaya dito lang kami kumain para naman mapadali yung aming lakad. So, ayun na nga guys, ang saya pala no, mamulot ng lansones na magkakasama. So, ayan, mabuti at nadala natin yung ating tripod para maganda yung ating nalagyan ng camera. So, kumuha kami ng mga sako namin kasi nga ang dami na laglag dahil siguro sa ano na siya, masyado na siyang hinog and isang kuhit lang is nalaglag na. Actually, mayroon din naman nangunguha dyan sa taas. Kaya ayan, ang nakita nyo naman, oh, ang saya-saya ng mamumulot dyan sa baba. Na akala mo naman ay anong nahuhulog sa langit. So, ayan, kasama ko yung aking mama at papa at yung aking kapatid sa aming pangunguha ng lansones. So, ayun na nga, sabi ko nga sa inyo kanina na konti na lang yung aming nakuha dito kasi nga, ayun, di ko alam, ba't ang pagdating namin after one week, ewan ko, di namin alam. So, actually, and dito din, this time, na kung naalala nyo yung bagyo, na grabe yung ulan, everyday ulan, whole week ata yun, grabe yung ulan. And this day din, akala namin is mag-iinit na yung ano, yung world, kaso hindi pala dahil bumagsak din yung ulan this day. Akala namin ay wala. Kaya itong nakuha namin, hindi, basang-basa talaga. So, ayan, tingnan nyo naman, ang dami na namin nakukuha. Kaso lang, yun nga, eh, yung iba is nagkasira-sira kasi nga, eh, nahuhulog. And ano, kita nyo naman yung balde. Dumating na yung balde na galing sa langit, char. So, ayan, may balde po dun sa taas para yung makukuha nila ay sa balde nila ilalagay. And then, ayan, may ano, may tali din naman. So, thank you, thankful kami sa aming mga lola, lolo na nagtanim dito at meron kaming nakukuha ngayon.
So, ayan, manood na lang kayo kung ano yung ginagawa namin dahil ang hirap mag voice over. Uy, bahala kayo dyan! So, mao to guys, ayan, nag-standby sa mi diri sa among tapahan nga gubaon kay gabuhos jud ang malakas na ulan kasi naa po'y bagyo, wa pa jud nawala ang bagyo ani na time. Tapos amo na lang pong gipasaka, bahalag ulan kay syempre motabok pa biya mig suba, maabdan niya mig baha, di mi katabok. So mao to, bahalag ulan kaayo, gipasaka na lang namo. So among nakuha nga lansones hasta nang lataa. Goodbye.